Ay! Maraming salamat po sa pa-birthday niyo po sa amin ni Papa Ryan. Yan, ating kapatid po kami dito sa bigay niyo.
Yun. Maraming maraming salamat po.
Sabi ni Mama Aida, ating kapatid po kami dito. Yan, maraming salamat po Mama Aida. Tayo ng dalawang box. Yan. Yan yung paglalagyan natin ng mga gamit natin. Bali, iba-vlog ko din po yun yung mag-birthday ko. <laughs> Jolly. Ayan, makikita niyo yung real name ko mga kabida. Ayan, Jolly. Yan ang real name ko. Yun, what's up mga kabida? At magandang araw po sa ating lahat. Yan, sa video ito, gagawa tayo ng A Day in My Life. <laughs> Yan, A Day in My Life tayo ngayon mga kabida. Papasok tayo ngayon sa trabaho yan. Kung napapansin nyo, naka-uniforme tayo. Okay natin yung ating sasakyan. Yan, may helmet tayo dito. Yan, mag day in my life tayo mga kabida. At mamaya mga alas 11, kukunin ko yung padala ni Mama Aida. Yung maraming salamat po Mama Aida sa bigay niyo pong pa-birthday sa amin. Kasama si Papa Ryan. Binigyan po kami ng pa-birthday ni Mama Aida. Grabe po talaga yung solid na bait po sa amin. At maraming salamat po. Thanks God po kasi yan na, malapit na po yung birthday natin. Bali, ngayon is Huwebes. Bali, Sabado birthday po natin. Iba-vlog din natin yung birthday natin na yun. At imbitahin natin lahat yung mga kasama natin mga vlogger mga kabida. Kaya kung napapansin nyo, kalbo na tayo. Sobrang init ngayon mga kabida. Kaya nagpagupit tayo. Ewan ko lang kung bagay sa akin. <laughs> Yan, pasok na tayo mga kabida. At yun nga, mamaya kukunin natin yung padala ni Mama Aida. Yan, maraming salamat po Mama Aida sa bigay nyo pong pa-birthday sa amin. At God bless po, ingat po kayo dyan. Yan mga kabida, pasok na tayo sa trabaho. Gamit natin yung ating service. Helmet muna tayo. Bali ngayon mga kabida, nagtatrabaho na tayo. Si Toto nagtatrabaho na rin. Yan, si Toto TV kasama natin sa trabaho. Yan. Nagpo-forklift din siya. So, shout Shout out. Shout out. <laughs> Bakit daw? <laughs> Kanya nakita yung camera natin.
那喂，喂，
Tama.
好，
Ha?
回来啦，一下下而已啊，
Kaya. Gagas ha?
快，那么快啊？
Kaya. O kway kway ah. O may po yung nagamaman yung ah.
对呀，再绑一个而已啊，好，
Yung mama niya eh.
来慢慢，烂掉了，我跟你讲，
Ini Kan. Wa ulo na pen siya yung ah.
你靠腰嘞，找不到，找不到，哦喂。
Ito ma. Toto TV. Hello Toto TV. Hindi daw, pagod daw mga kabida. Wah, sahod ngayon no? Kailangan masipag tayo ngayon. Ngayon ay araw na sahod mga kabida. <laughs>
Sipag ka na yun pagsahod ko.
Mamaya pupunta rin tayo sa padala <clears throat> para makapagpadala tayo.
Mamaya.
Ha? Ay! Bali ito mga kabida, itong binubuhat naman namin na to.
Bigat to. May deliver.
Deliver na to. Ito na yung goods namin.
Finished product na.
Finished product na to. Ito na yung may ano ito? Wala pang print to, no?
May print na.
Ay, may print na pala to. Ito yung finished product namin.
Finished product.
Bali, Kapag finished product na, bali pag finished product na mga kabida, yan.
May ito na, sticker na.
Meron na kaming pangalan ng full color, yung aming company. Yan. Ganyan po yung araw-araw namin ginagawa.
<laughs> Nagbubuhat.
Nagbubuhat. Ay, hindi naman siya ganong mabigat. Ganyan talaga. Kailangan mo magpakahirap sa trabaho na to para kumita.
Oo. Kailangan paghirapan yung kikitain mo.
Oo. Yung pawis ba? Yan, ang gagaling yun dyan ating sinasahod. Bali, bibilangin ni Toto to kapag nagkulang yan, siya yung masasabol.
Malala.
Masasabol sa bisor. Yan, binibilang niya kung ilang piraso yung i-deliver niya.
Oh, 36.
Ha? Ha?
36.
36. 36 piraso. Yan, bali ito, siguro, ang mahal nito. Yung tela na to. No to?
Million na yan.
Ha?
Million.
Oo. Kasi kada isang metros to, mga magkano kasi? Pag na-print na sa atin, 1,000 to 2,000, no?
1,000. 1,000.
Iba-iba yung tela, no? Yung ganun yung... Kaya itong rolyo na to, ilang meters to?
Yarda niya, 77.
Yarda. Ay, yung yarda niya, 77, no? Ang laki. Eh di, ang laki nung bayad nito. Meron na nga siguro to. Kulang isang milyon siguro. Ayan, trabaho tayo ulit mga kabida. Yan mga kabida, nakuha ko na yung padala ni Ma'am Aida. At yan, kasama natin si Papa John.
Yun, what's up mga kabida?
Tinulungan tayo para yan, makuha natin to. Kasi nagpaalam lang tayo ng isang oras sa company para makuha tong pera. At yun, maraming salamat po sa pa-birthday niyo po sa amin ni Papa Ryan. Yan, ating kapatid po kami dito sa bigay niyo.
Yun, maraming maraming salamat po.
<laughs> Sabi ni Ma'am Aida, ating kapatid po kami dito. Yan, maraming salamat po Ma'am Aida at ingat po kayo dyan at God bless po. Yan, uwi na po kami nito.
God bless po, Ma'am Aida.
At para makakain pa, hindi pa po kami kumain. Tara, let's go.
Papasok pa.
Bali mga kabida, at pupunta na tayo sa bayan dito sa Changhua at magpapadala tayo. Tapos kukuha tayo doon ng box para yung mga gamit natin na tawag nito, maipadala na natin sa Pilipinas. Kasi ilang buwan na lang, 2 buwan na lang, mahigit. Yan, at para maayos na natin yung mga gamit natin dadalhin, yung mga damit-damit, yung mga gamit natin dito. Yan. Ngayon mga kabida, yan, pabiyahe na ako nito. Biyahe na ako papunta sa Changhua.
Paggabi na. Ito yung service natin gagamitin. Hindi muna ito yung gagamitin natin kasi wala tayong malalagyan dyan. Yung karton na kukunin natin. Yung box ba. Ito na lang muna yung gagamitin natin. Si Yellow Ranger. <laughs> Tara mga kabida, let's go na. Gaganda nito oh. <laughs> Nadaanan natin mga kabida. Gaganda nila siguro lalo na pag umaga. Nakabukas sigurado yung mga bulaklak niya, no? Ganda. Ano kaya ang tawag dito sa mga bulaklak na to? Ayan, ganyan siya pag bulaklak. Bubulaklak na siya. Ah, yun may kulay puti oh. Ang gaganda. Puti, orange, yellow. Ay, orange, pink. Ganda oh. Ganda nila dito. Tara, biyahe na tayo mga kabida. Para di na tayo gabiin sa daan. Let's go! Okay mga kabida, bali nakapagpadala na tayo. Tapos nakakuha na rin tayo ng kinukuha natin yung box. Kumuha tayo ng dalawang box. Yan. Yan na yung paglalagyan natin ng mga gamit natin. Yan. Yan, sakto siguro itong dalawang box. Pati na rin sa kapatid ko. Kasama ko siyang uwi mga kabida eh. Kaya dalawang box na yung kinuha natin para yung mga gamit niya rin magkasya. Yan, bali uwi na tayo. Sakay lang natin dito sa ating e-bike. Yan, sana okay lang pagdadrive natin dito. Ito pang isa. Ay, madilim lang. Wala tayong ilaw. Ayan, sakto. Ayan, pwede na. Pwede na tayong magbiyahe. <laughs> Tara. <laughs>
Iba-iba ka ng ano ah. Sasakyan ah.
Iba-iba. Kasi hindi pwede yung isa eh. Hindi masasakay dito. Oo. Yan, okay na mga kabida. Let's go na. Makakapagbiyahe na tayo dito. Diyan muna natin yung ilaw natin. Ayan. Biyahe na tayo mga kabida. Punta muna tayo ng McDo para makakain tayo. Yan, okay na. Okay na yung karga natin. Bali mga kabida, dito na tayo sa McDo. Ano, order tayo kung anong ma-order natin dito. Pero di na natin papakita yung order pag kakain na lang tayo mga kabida. Doon tayo magbibideo. Nandito na yung kahon natin. Yan, bali mga kabida, okay na to yung ating in-order. Yan, bumili tayo ng burger. Tapos may french fries tayo. Tapos may night chat tayo. Milk tea ba?
Yan, bago tayo kumain mga kabida, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain nasa harapan ko po, sa bigyan niyo po kaligtasan sa akin sa araw-araw. Lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung pamilya ko sa Pilipinas, yan, pati na rin po yung aming mga viewers. Yun, amen. Kain na tayo. <laughs> Tikman natin tong burger ang binili natin. Di na kayang makauwi mga kabida. At minsan, paminsan-minsan, kakain din tayo. Yan, kahit sa sahod lang. Yan, unang subo po para po sa inyo mga kabida. Ayos. Bali maganda dito sa napwestuhan natin, no? Tabi ng karsada. <laughs> Ketchup. Yan, tuloy na tuloy na tayo mga kabida. At mga busy na tayo niyan pag ayos na ating mga gamit. Ayos. Sarap. Wala talaga mga kabida. Ngayon, nakapagpadala tayo pero hindi sapat. <laughs> Hindi kaya ba? Kaya kung ganito lang naman yung sahod natin sa dito, piliin na natin umuwi mga kabida kasi sobrang baba na yung sahod namin. Hindi na kaya. Sa Pilipinas, okay siguro kung kahit ganito kababa, kasama mo na lang yung pamilya mo. Hindi tulad dito, malayo ka, pero yung sahod, wala din. Ayun na. At sabi nga ng iba, yung mga lagi nagko-comment sa atin, yan, baka sa Pilipinas doon tayo swertihin o sa ibang bansa ba. Salamat po doon sa mga nagko-comment at nagpapalakas ng loob ko. <laughs> At yan, pinapatibay niyo po yung dibdib ko. <laughs> Ayan, maraming salamat po sa inyo. Kain po tayo.
Yan, tapos kay Ma'am Aida, ulit po, salamat po doon sa bigay niyo pong pa-birthday sa amin ni Papa Ryan. Yun. Sa Sabado na po yung birthday ko. Doon ko po gaganapin. Tapos yayayain po natin lahat yung mga kasama nating vlogger. Yan. Para doon natin celebrate. Last na birthday natin <laughs> dito sa Taiwan. Yan. Tapos makakasama yung mga kapwa vlogger natin, mga kaibigan natin. Sana makapunta lahat sila. <laughs> Bali bukas, chat ko sila para mapaganda na nila.
不用，你讲 他 什么话，我一定要吃的，不用你跟我 吃。
<laughs> Sina Papa Ryan, yan, tinak ko na sila.
报告 老师要，我跟你讲，爸爸在教你 那个运动，不是在你本来就要学了，还是你要让老师教你，叫你不会再让同学笑。
Okay daw. Na Pops Alvin. Punta daw sila.
我说什么？你连做个运动都不会。
Kain po.
讲啥物？什么东西？做教为什么你不会做？啊？谢谢你，谢谢你。
Ang halo ba to?
好，
<laughs>
对啊，等他们起来再开啊。
Pa rin ako talagang solid si Ma'am Aida sa amin. Kami kina Papa Ryan. Yan. Pati birthday namin alam niya. At nagbigay pa siya talaga ng pang-birthday. Yun, maraming salamat po ulit at malaking tulong po yun at yan, makakapaganda tayo. Ayan. Bali, iba-vlog ko din po yun yung magbe-birthday ko. <laughs> Para memories po ba sa mga kasamaan. Yan, sa mga kasama natin vlogger, sa kasama natin sa trabaho. Yan. Bali, memories na po yun gagawin natin. Yan, bali, pati kapatid ko, uwi na rin po yung kasama kong kapatid ko sa trabaho. Ganon din po siya. Kaya uwi na. Sobrang hina na po talaga.
Bali maghanap po siya ng tawag niyan, sa ibang bansa. Yung kapatid ko po kasi na yun, na marami po yung alam sa trabaho. Kaya madali lang siya makuha kung mag-a-apply siya ng iba.
先都可以拿走。
新竹，那一定是新竹过来的朋友，没有，还是营业性
Kain po tayo mga kabida.
服务业吧，连锁服务业吗？
人事的先都可以，你先自由，看无人事冰淇淋。
就一般有。
So yan, bali mga kabida, dito na tayo sa bahay. Yan. Nakapamili tayo ng konti. Meron tayong kutsilyo binili. Mga gagamitin din natin yung to sa ating pagbablog sa Pilipinas. Yan, oh, malaki yung kutsilyo. Yan, worth of 110 lang siya. Malaki na siya, mabigat. Tapos ito naman, maliit naman, yung panghiwa ng mga sibuyas. Nasa 59 lang, oh. Napakamura. Hindi ko na na-vlog to nung binili ko. Yan, pangdagdag ba sa pang-uwi natin. Bumili din tayo ng shampoo. Ito shampoo na to, ito na siguro yung last na shampoo natin gagamitin dito. <laughs> Hanggang sa pag-uwi. Kasi lalo na ngayon, manipis na yung buhok natin, hindi na matakaw sa shampoo. <laughs> Yan. Tapos, nung nagpadala tayo kanina, may previous na tawag nito, sabon, dalawang sabon. Yung isa sa kapatid ko, yung isa sa akin. Nagpadala rin kasi siya, kaya yan, ito yung resibo ng ating kahon. <clears throat> Yan, yung mga pipilapan natin. Tapos may tape din siya. Yan. So, bago tayo magbayad muna tayo ng bahay. <laughs> Bali 3,000 yung bayad sa bahay namin mga kabida. Dito. Pero kompleto na. Meron na kaming bigas. Meron na kaming mga gamit sa bahay. Tulad ng panghugas, sabon, ganyan. Tapos sa wifi. Yan. Meron din kami bayad sa wifi. Bali ito yung lagayan naming lagayan namin ng bayad. May nagbayad na dito ho. May nagbayad na ng isang tao. 3,000 na. Ayan ko kung sino. Yan, tapos tayo 3,000 din. 6,000. Bali itong bahay namin mga kabida, ang bayad dito is 9,000. Bali, anim kaming magkakasama. Anim. <clears throat> Bali, tawag yan, 9,000 yung bayad dito sa bahay. Yan, pati na yung, pero iba yung sa kuryente, binabayaran namin. Yung sa tubig, iba.
Ayan. Bayad na tayo. Wala na tayong problema. Pipilapan natin. Ayan, bali hindi pa natin ito nabayaran. Bali abot siya ng 5,400. Nagdown lang tayong 600. 600 NT. Ayan. Bali dalawa. Bali isa siguro magkano? 54. 54. 54, 54. 27. 27 kada isang box. Ito yung pipirmahan natin. Bali sa susunod na lang natin to. Pag napuno na natin, doon natin lista-lista. Kung meron yan, may copy. Basta kung ano yun, check mo kung ilang piraso. Ito yung resibo. Yan, bali gagawin natin, i-assemble natin to mga kabida para <clears throat> maayos na natin yung mga gamit natin. Yan, tuloy na tuloy na tayo mga kabida. Tuloy na tuloy na yung ating pag-uwi. Bali, ang size nito medium. Yun. Oh, saan yung taas? Ayun. Dito pala banda. Yun. Ah, mali. Ayun, ganun pala. <laughs> Ayan, Megastar.
Kailangan flat na flat. Kapag umumbok lang ng konti, reject na yun. <laughs> Kailangan pantay na pantay talaga siya. Ganyan siya. Yan, pwede na muna yan. Dagdagan na lang natin sa susunod. Importante matayo natin siya. Ayan. Tapos lagyan natin pangalan. Sa pang sulat ko. Lagyan natin ng pangalan. From para sa galing sa akin pala. Sulat natin. From Jolly. Yan, makikita nyo yung real name ko mga kabida. Yan, Jolly. Yan ang real name ko. Kaya JOLLYBE TV. Kaya ayan, makikita nyo dito. Jolly B. Yan, Balmaceda po to. Tapos to, Estacio. Kaya yan, naging Jollibee. <laughs> Yan, pangit na sulat natin. Yan, basta maintindihan lang, okay na yan. <laughs> Yan, Jollibee Estacio. Tapos address. Address. Tapos yung padadala natin si Mrs. Kabida to El Rhea G. Estacio. Ayun. <laughs> Tapos doon na lang natin sulat sa ba yung address, tapos yung cellphone number. Ayun, ayos na. Ayun mga kabida, at bukas ko na lang yung gagawin yung isa. Kasi gabi na, para makapagpahinga rin tayo. Ayan, at muli, maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo mga kabida, sa mga silent viewers po natin, yan, sa mga subscriber natin, sa mga bago subscriber po natin, sa mga nagko-comment, nagla-like po ng ating video, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Yan, maraming salamat po sa mga Walang sawang suporta mga kabida. At yan, ulit, pasalamatan natin si Mama Aida sa bigay niyang pa-birthday sa atin. At yan, at maraming salamat po ulit Mama Aida sa bigay niyo pong pa-birthday sa amin ni Papa Ryan. At lagi po kayong mag-ingat dyan. At yun nga, thanks God kasi ginawang instrumento si Mama Aida para tumulong. Yan, matulungan tayo. At maraming salamat po ulit mga kabida sa walang sawang suporta. Yan, at ingat po tayo lagi. And God bless. Yan, bye-bye po.